Sa pinakaaabangang pagbabalik ng Encantadia, pinakabago sa ating paningin ang gaganap sa karakter ni Sang'gre Danaya, ang tagapangalaga ng brilyante ng lupa. Sa dami kasi ng mga artistang nag-audition, ang showbiz newcomer na si Sanya Lopez ang pinalad na makasungkit ng role na ito. At para mas makilala pa natin si Sanya, kwento naman ng kanyang pagkabata ang isi-share niya sa atin.
Saan ba ipinanganak at lumaki si Sanya Lopez?
Pinanganak ako sa Malolos, Bulacan. So, doon na talaga ako lumaki. Pero nung elementary ako, lumipat ako sa Laguna. Kasi doon yung mami ko eh.
Paano mo ilalarawan yung personalidad mo nung bata ka, Sanya?
Makulit, madaldal, <laughs> lalo na sa school.
Yes.
So, kapag, dream ko na talaga maging artista nung bata ako eh.
Ah.
So, pag kumakanta ako, kailangan, nandun pa ako sa lamesa, kailangan may stage.
8 taon lang noon si Sanya nang ipalabas ang original series ng Encantadia noong 2005. At akalain niyo bang parte raw ng larong kalye nila ang Encantadia?
Meron kaming powers, like, ako si Danaya, ang brilyante ng lupa, ganyan-ganyan.
Ah. So, ginagaya niyo na yung napapanood niyo sa TV.
Oo, meron na kaming ganon, which is ang pinaka natandaan ko talaga that time is si Miss Diana Zubiri.
Mm-hmm.
Kapag naaalala ko ngayon na hindi na pala siya laro, yung totoong role mo na pala yung ginagampanan mo, totoong ikaw na si Danaya ngayon. Ang sarap lang sa feeling.
Oo nga, ang swerte. At talagang, kumbaga, will ni Lord na ibigay talaga sa'yo.
Sobra!
Simpleng pamumuhay daw ang kinagisnan ni Sanya at ang lumaki ng walang ama sa kanyang tabi.
28, nawala na yung daddy ko.
Bakit? Anong rason?
May cardiac arrest.
Ilang taon ka pa lang noon?
Siguro magtutu. Hindi ko siya talaga natatandaan.
Mm-hmm.
Kasi parang pag nakikita ko yung ibang tao na, ang swerte mo kasi may tatay ka. Sabi ko gano'n. Sabi <laughs> ko gano'n, swerte mo kasi may dad ka. Sana ako din gano'n.
Dahil sa kawalan ng father figure, dobleng pag-aalaga raw ang natanggap niya mula sa mga kamag-anak, kabilang narito ang kanyang lola Apolonia.
Pagkamatay ng daddy niya, sa akin na siya. Pero mabait na bata si Shaira, matalino, is scholar yan eh. Matalinong bata. At saka wala akong mapintas sa bata na yan.
So, very close ka sa lola mo talaga.
Super.
Aha.
Super love ko yung lola ko.
At di man kumpleto ang pamilya, nagpapasalamat naman si Sanya sa magagandang childhood memories na meron siya.
Makita kong puno nung bata ako. Sa mangga. <laughs>
Tumatalon sa ilog! <laughs> Hindi naman, hindi ko ba?
Ay, hindi, tumatalon rin ako sa ilog. Like, bata ako, mahilig ako sa ilog, maligo.
Ah.
Pagdating naman sa pagkain, wala rin po akong arte sa pagkain.
Mm-hmm.
Actually, bata ako, talagang lumaki ako sa tuyo.
Oo.
Itlog, chicharon, yung mga pang-breakfast natin.
Wow, sarap! <laughs>
<laughs> Sarap.
Yes, yes.
Partneran mo ng kape.
Gaya ni Sang'gre Danaya na handa sa anumang adventure, game na game rin si Sanya na itry ang extreme ride na ito, ang roller coaster zipline.
Sumasabak ka rin sa eksena sa Encantadia, same level of adrenaline.
Same level, kailangan matapang ka dun eh. Kailangan excited ka dun sa gagawin mo. So, ito na yun. So, parang ito lang siya. <laughs> Nakaka-excite pero nakakakaba.
Alright, ready ka na?
Alright, yes.
Okay, ma'am, hold.
Ah, dito.
Parang ako kinakabahan. <laughs>
<laughs>
Ang brilyante ng lupa!
Yes! Brilyante ng lupa! Ito na!
Gamitin!
Come on, San!
Oh, kaya ko kaya yan? Ikaw pa ba dyan?
Grabe raw ang adrenaline rush ni Sanya, kaya naman na-excite na rin akong subukan ang ride na ito.
Go, Miss Rhea! So, kamusta? <laughs> Ako na naman.
Oh, wow!
Kamusta ang experience natin?
Ah, ganun pala yun. <laughs> Parang yung puso ko talaga nasa paa ko. Yung mga pagano'n, no? Yung mga pababa. Pero wala, hindi ako tumingin sa baba.